Oy, si pareng Hype! Hello po! Katukayo, Hype din siya.
Ah, ito kayo. Ayan, high.
Kamusta, boss? Ano na lang?
Pero high blood kasi ako.
Ah, high blood ka. Status ngayon right now with Rolex, si Daytona talaga yung isa sa pinakamahirap makakuha. Napakabait talaga niya ni Mira.
Teka, teka.
Sa magkakapatid, yan ang pinakamabait.
Ano lang ko.
Si Hype, wala, ano yun?
Oo nga, si Hyde wala.
<laughs> So guys, another watch, another gang gang. Nagbabalik ako men after mahabang panahon. For today's video, magbebenta ako ng Daytona na two-tone. Actually guys, reserve na to, pre-order no. Kung may mga gusto kayong relo, kung meron kayong mga gustong bilhin, kaya namin lahat yan guys. Anything under the sun. Basta Rolex, Patek, AP. Tayo namin para ako natitense, gago. Alam mo yung pakiramdam na mag-audition ka sa mga PBB, ganun. Kasi nga, dami tao, hindi ako sanay yung ano eh, maraming nanonood o kaya oo, oh, mahihain talaga ako men.
High blood pa eh, no?
Tayo na, hindi ako lumalabas ng bahay dati. Ito na, lalabas na naman yung pagiging mahihain ko. Pag tumawad na naman, wala na naman akong magagawa. Ako magtatato, men.
First time mag-gloves si pareng G.
Meron akong gloves na isang iba nga lang.
Ibang gloves. Ibang gloves naman.
So, ang ganda men, oh, may tray ako. Actually, dala ko lang talaga yung boy. Kaya nga lang eh, para maganda tignan, di ba? Papasikatan natin yung kliyente. Hello po, magandang umaga, pareng G po.
Hello, pareng G.
Annyeonghaseyo, Parang G.
Annyeonghaseyo, annyeonghaseyo. Sawadee ka. Boss, ito talaga yung na-reserve nyo, ano? It's the Daytona 2025, two-tone yellow gold, new reference, brand new. Ito po ba para kay madam or para kay bossing?
As gift niya sa dad niya for Father's Day.
Ano?
Kaka-birthday niya lang, so siya muna gagamit.
Ah, okay. Tamang-tama. So pagdating kay daddy, hindi na brand new.
Pakita mo yung driver's
Check mo, madam, para at least makita mo siya ng malapitan. Actually, kaya nagpa-vlog sila, boss, kasi tatawad daw.
Tatawad nga eh.
Kaya naman ako mo, weakness kaya weakness. Tapos, parang may request si Bossing. Parang gusto niya makita ang ating Guinness na brand new rin, which is 2025 din, guys. Parang kay madam din.
Pwede ba tuhulugan araw-araw?
Tulugan. <laughs> Hindi ko alam sagot.
Lumaki kasi kami sa London, so loan dito, loan doon. So, puro utang kami.
Ah, <laughs> galing mo siya na. <laughs> Ito naman, boss, ang price naman nito, we're selling it 1,350 para sa brand new.
Wait.
And then ito naman is 1,750.
Ito talaga gusto niya. Ano siya. Pero ito talaga, sure, kukunin namin kasi
Yeah, oo, napareserve na namin talaga din. Talagang ganda niyan.
si Mira, tinakot ako eh.
Kinulit ka ni Mira.
<laughs>
Magaling magbenta si Mira, eh, no? Pinakamagaling namin na sales yan. So ito talaga kasi gustong gusto niya.
Oo, kasi kahit saan kami magpunta, hindi kami 69, magsa-70 na.
Ilang taon na si father? Ah, okay. Tapos first Rolex, o marami na siyang naging Rolex.
Marami na. Ito hindi siya makahanap.
Status ngayon right now with Rolex, si Daytona talaga yung isa sa pinakamahirap makakuha. Kaka-chance ka makakuha ka Datejust, mga Submariner, pero Daytona as in, sobrang baba na siya.
Anong tawag sa Daytona na to, pareng B? Mga Zenith ba?
Hindi na, Zenith, luma yun, mga 1990s yun, 1980s. Ito na yung this is 2025 na.
2025 to, di ba?
So, anong nickname niya?
Wala. Two-tone yellow gold lang. Hindi siya katulad nila Panda, nila Congo.
Ay, may mga nicknames na.
Wala pa siya eh. Oh. Yung pangalanan ko. <laughs>
Ang bilis talaga maghanap eh, no?
Yes, especially pagka brand new, medyo madali naman.
Kakatext, kakapunta lang namin.
Pero kasi meron lang talaga siyang may premium price lang. Pero sa pre-owned, medyo challenging. Pero pagka gusto niyo brand new talaga yan, we can find you one talaga.
Eto, sukat mo para, ano,
Chokat ko. Okay, pwede ba?
Pwede. Kahit sukat ng bus.
sukat lang na.
Sumuwi mo, tapos bayaran mo bukas.
Pag nakabalik kaming London.
<laughs> Loan dito, loan doon. Year 2025, April 26, reference 126503. Brand new, brand new, boss. Sige mo, last month lang.
Parang si pareng G.
Meron.
1750 po. Ano payment term po ba, if ever po?
Yung card.
Yung boss ko. Siya yung boss ko talaga eh.
Alam mo naman, pagka-card kasi usually, di ba, may charge.
Papabot ko sa kanya.
Sana ma-decline, no? Kaya, sabi ko kay...
<laughs> Huwag naman, mababoid yung reservation fee mo. <laughs> So, 1750.
<laughs> Tinignan ko kung dala ko eh. Sana dala ko yung card ko.
Card ba yan? Ako na, suki card lang, wonder. <laughs>
Okay, card.
May advantage ba kayo? SM advantage? 1,850.
Wow. <laughs> Tumaas! Game! <laughs> Sige, ganito na lang, boss.
1,650.
Sige, para fair naman, no? 1750, ganito na lang, 1.7 flat, ako na bahala sa charger. So, parang ganun din, yung gusto mo, para at least flat lang tayo.
They usually, the customers always right. Sige, 1,690 last na yun. 10 mil na lang mabawas natin, boss.
1690. Ito, boss, tawaran mo rin, baka sakali.
In the near future, one of these years. Year.
Sige, bigay ko, 1690. Akin na yung charge.
Thank you, Ding Dong.
Ding dong.
Ding Dong Done Deal.
<laughs> Galing ni Bossing. No? Ako, ding dong ni Kuya Jobert lang ako. <laughs>
Thank you, Mira.
Oh, ready si Miro.
Thank you, Mira.
Ready Mira.
Ano, sabi ko sa'yo, ready lagi yan, Bo.
Thank you sa asikaso.
Sa magkakapatid, yan ang pinakamabait.
Ano lang ko.
Yay, wala, ano yun?
Oo nga, si Hype wala. Si Mira talaga.
<laughs>
Ang sarap talaga kausap ni Pareng G.
Ay, ganun po. Salamat po. Grabe naman.
Papayo ko minsan kasi parang yun. Hype din ako eh. High blood.
Hi, Vlad. <laughs> Oy, si paring Hive. Ayun, Ay, paring.
Pareng Hype!
Hello po.
Katukayo, Hive din siya.
Ah, ito kayo.
Ah, really? Kamusta, boss?
Yes, hype.
Ganun na lang.
Pero high blood kasi ako.
Ah, high blood ka. Close enough, close enough.
Ay, thank you!
So yun guys, walang kadaya-daya sa loob ah. Boss, ito yung unit. Boss, nandito yung documents niya, yung card niya, manual and everything. Boss, thank you ah. Ingat kayo, boss.
Thank
Boss, thank you ah.
Thank you sa special offer.
Bye-bye. Thank you, salamat.
O, paano ba yan? Joke lang siya.
So yun guys, tayo na, no? Done deal tayo for today's video, no? Tagal natin na wala na naman sa scene. Hindi, nagkaroon ako ng problema. Depress ako. Depress ka po. <laughs> Hindi, joke.